Si Jesus, nasusulat din naman, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. So, yan. Kasi ang Panginoong Hesus ay tinukso ni Satanas. So, nagpakilala po si Satanas eh, na siya ay isang manunukso kasi gawin mong tinapay itong bato kung ikaw ay Diyos. O, di ba? Doon pa lang eh, nakilala ng Panginoong Kristo na siya po ay si Satanas. So, hindi lahat ng bagay ay maaari mong gawin o maaari mong gawing imposible, 'di ba? Kung hindi dahil sa tamang proseso, 'di ba? So hindi po ginawa ng Panginoong Hesus 'yun sa halip na kaya niya pong gawin. So nalabanan niya po yung tukso, 'di ba? Kasi ganap po ang ating Panginoong Hesus eh, Diyos siya, kaya